Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Bale, naalala ko lang nung unang nagkaroon ako ng anxiety, two thousand twenty, March uh, twelve, twenty twenty. Eh, magla-lockdown kasi noon, uh, March fifteen. Eh, in-advise sa amin ng B D O na tuloy-tuloy po yung pasok namin kahit mag-i-start na po yung lockdown dahil uh, sa COVID nga po. Doon po ako nagka-anxiety. Naalala ko lang unang atake po sa akin na sobra. Ang mga March nineteen na na-E R po ako. Yung tipong sumumpong talaga siya na napakahirap. Nagpadala pa tal- nagpadala po talaga ako sa E R kasi hindi ko na kaya eh. Nandun na lahat, halos iniisip ko, katapusan ko na. Mamamatay na ako. Nagpapaalam na ako sa pamilya ko. Yun yung time kung bakit nalaman ko na wala akong sakit. Nung, kasi nung dinala ko sa, sa hospital, nilaboratory pa ako lahat, x-ray, E C G, blood test, uh, urinalysis. Tapos may mga request yung doktor na pinagawa po sa labas. Kagaya ng mga C B C, <clears throat> C B C at saka T H S, T three, T four, kasi kumakabog po yung dibdib ko noon eh, sa thyroid. Yun po, bali pinagawa. Eh, lahat naman normal. Kaya doon ko nalaman na wala talaga pala akong uh, seryoso na sakit. Tapos, ang in-advise, nung dinala po ako sa iba't ibang ano, hospital. Unang-una, inaiwan po ako sa Mother and Child, sa Gat Andres Bonifacio Hospital. Sa, tapos ang pang, sa Tondo Hospital. Tapos, ang dinala po ulit sa akin, Manila Hospital. Nandun pa ako tinanggap, pero nung may ang sintomas ko raw ay may ano, may sintomas ng COVID. Kaya tinransfer po ako sa Santa Ana Hospital. Yun, doon doon ko po naranasan na siyempre kasagsagan ng COVID yun na hindi talaga, hindi ka tatanggapin ng mga hospital. Di, mas lalo ako nahirapan. Ayun, hamakin mo, inabot ako doon ng maghapon. Ah, pinauwi kami ng doktor halos six na ng gabi. Kaso naka-separate pa ako kasi ano ako eh, na suspected ako ng COVID eh. Ayun. Napakahirap ng anxiety na yun. Akala ko mamamatay na ako. Pero tingnan mo ang nangyari ah. Sa katagalan, ba't ang ganong pakiramdam pala na parang mamamatay ka na, katapusan mo na, mga ganon iniisip mo. Ba't hindi po nangyayari sa katagalan hanggang ngayon?
'Di ba? Hanggang sa nawala na lang yung anxiety ko, twenty twenty-two. Ayun. Eh, nalagpasan ko lahat. Pero, yung pakiramdam na yung parang mamamatay ka, napakahirap. Doon ako nahirapan eh. Doon ako na-trigger talaga. Nasabi ko, ano ba itong nangyayari sa akin? Tapos, ang result, wala lang naman sakit. Napakahirap, di ba? Ayun, masishare ko lang po sa inyo. Ang ganun palang sitwasyon, ang anxiety talaga, napakahirap. Kasi, kahit anong gawin mo, wala talaga eh. Nandun na lahat, nangingibabaw na yung takot, may mangyari talaga sa'yo. Uh, pinapangunahan ka ng isip mo na, ah, wala na, tapos na. Wala na talaga. Magpapaalam ka na sa pamilya mo. Nasundan ng ilang beses yun, yung ganong pakiramdam, kaya ilang beses ako na E R. Na ilang beses ako tinakbo sa sa Manila Hospital. Ayun, na awa ng Diyos, nalagpasan, natapos. Ngayon, okay na, di ba? Yun po talaga ay sabi ko, grabe pala talaga yung anxiety. Kung kung mahina lang talaga loob mo rito, tapos ka talaga eh. Ganun. Kaya yun guys, uh, maging aware po kayo sa mga ganon. Sana uh, magkaroon din po kayo ng lakas ng loob sa mga nagsasuffer ngayon na bago. Yung mga pagbago pa lang anxiety, napakahirap eh. Kaya kailangan malagpasan nyo po yan. Sana yun po, uh, share ko lang po yan. God bless po sa inyong lahat. At sana uh, patuloy po na manalangin para gumaling rin po kayo. God bless po. Bye-bye.